Oh, who is that?
Wala. Alam mo? Bunot! Si Daddy! Abunat po! Ah, sino na bunot pa? Si
Ma!
Ini Nika!
Wow, thank you!
Bunot ka. Ate Mary!
Oy, andito. Ayan ba yung alam ko? Meron din ako.
Ano to? Ah, iPad! iPad! Pero iPad na natutulak. Ate Jen!
iPad!
Maglalaro tayo ng bingo.
Ng bola! Pakicheck mo na po ang number. Blackout, first ball. Hi! Debutant, eighteen, one eight, eighteen.
eighteen! Bingo! Bingo!
Aksing. Ay, Aksing. Ikalawang bola. thirty-five, B fourteen, fourteen.
Thirteen.
Binata, twenty-one.
Ay,
Bombay, five six, fifty-six.
Hindi ba?
G.
Expired na ata tong card ko. Kamusta mga card nyo dyan?
Oh, dalawa na bata.
Ito, bukya pa din.
Ano ba yan? Ikaw, kamusta card mo?
Dalawa na ako bata.
Uy, taray, sana all.
Ay, talo ka lang. Ay, si ate, oh, bumibingo na.
Ay, ano yan?
twenty-six? twenty-eight!
Ano yan?
twenty-eight. twenty-eight? Mananalo tayo. <laughs> Dar, ano ba? <laughs> Wala, twenty-seven.
twenty-six.
Plus two, twenty-eight! twenty-eight!
Ay, bingo! <laughs> Thank you so much.
Congratulations, Gladys May.
Winner ako!
So, siya
Panalo natin sa kilong bigas.
Ay, sabi ko pa, si bata na naman problema pa rin.
Hindi uuwi pag hindi niya nakuha siya.
Di binuha!
This is the top two. For the best dress for the female, Nika and
Ay, hindi naman kasali yun ah!
Nika! Top one!
Ay, ito kay Tita Ninang, oh.
Ano yun? Bless. Happy bless. Bless?
Estasyon N!
Winner ba yan?
N! Winner! Stasyon N!
fifty!
Ate Carol is the winner!
Okay, after all the Sharon Cunetas, eto na po ang natira.
Bye!
Kaya nga sabi ko dapat vodka.
Uy, bakla, parang ang bigat niya na.
Paki-open.
Okay ka na, girl?
Paki-open. Okay na.
Ay, ito, dito, dito!
Awitin mo at isasayaw mo. Oh, ha! Awitin mo at isasayaw mo. Oh, ha!